Kaibigan, marami ang nagsasabi dun sa mga nakaraang kong content na i-google ko raw dahil hindi raw makikita yung West Philippine Sea sa international map or sa Google Map. Kaya, ang next kong ginawa, ginugol ko nga. Number one, sa Google Maps, makikita ang West Philippine Sea. Number two, sa Google Earth, nandoon ang West Philippine Sea. Kaya naman, maliwanag na sa international arena, sa mga Google Maps, naroon ang West Philippine Sea at hindi lang siya kathang isip. Muli, ang West Philippine Sea ay hindi kathang isip sapagkat ito, ayon na rin sa United Nations Convention on the Law of Sea, ay bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas kung saan may karapatan tayo sa lahat ng yamang dagat gaya ng isda, langis, at ano pa mang bagay na makikita rito. May karapatan din tayong magtayo ng infrastruktura dito at higit sa lahat, tayo ang mangalaga sa likas na yaman na meron ang ating West Philippine Sea. Kaya naman doon sa mga nagsasabi na kathang-isip at wala sa Google Maps ang West Philippine Sea, ano ngayon ang masasabi nyo? Muli, share mo, like mo ang content na ito kung naniniwala ka na sa atin ang West Philippine Sea. Laban, Pilipinas!